Sapul ng bala ang hindi bababa sa tatlong sasakyan at ilang establisyemento sa kahabaan ng 31st Street sa Bonifacio Global City sa Taguig. Ito'y matapos ang habulang nauwi sa barilan sa pagitan ng mga elemento ng PNP Anti-Kidnapping Group at isang Chinese national na kinilalang si Zhao Yuzi, 25 anyos, nakatira sa Parañaque, dito sa BGC alas 8:30 kagabi. Sa tapat ng isang sangay ng pharmaceutical company sa Bonifacio Technology Center, sinasabing nagpang-abot ng putok ang PNP-AKG at lalaking Chinese na sakay ng isang Montero. Galing sa 2nd Street, naghabula ng mga pulis at suspect hanggang sa rotonda na kumalat na sa social media. Pero dito sila nagkabarilan. Isang bangko, sangay ng Security Bank at isang commercial establishment sa ilalim ng katabing residential tower ang tinamaan ng bala. Nakikita pa ang epekto ng pagtagos ng tama ng bala sa fiberglass ng bangko hanggang sa mismong ATM machine na nasa loob nito. Pero swerteng hindi nasira ang makina at hindi rin na-disrupt ang pasok sa trabaho ng mga empleyado rito. Ayon kay Colonel Robert Paisa, hepe ng Taguig City Police, tatlong sasakyan ang tinamaan sa barilan. Nasa St. Luke's Hospital na ang suspect na subject ng operasyon ng National Police dahil sa mga warrant sa charges of deceit, resistance and disobedience to an agent of a person in authority at unjust vexation. Sabi ni Baisa, rumesbak lamang sila sa operasyon ng PNP-AKG na nagmula sa surveillance sa lungsod ng Makati.
Pangabot lang doon. Sinurveillance siya, nag-start pa ng Makati.
Makati.
Dito siya sinerva ng warrant, tapos tumakbo siya, tumakbo yung sasakyan. Kaya marami na damage.
Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.